Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time the new Filipino time, mga kabrigada, ganap ng alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, Department of Budget and Management, mga kabrigada, winelcome ang nakamit na twenty twenty-four G D P growth ng Pilipinas.
United Nations Resident and Humanitarian Coordinator in the Philippines Gustavo González nag-farewell call kay Pangulong Marcos.
Dalawang libong pulis naman ipinakalat sa kilos protesta ng iba't ibang mga grupo laban sa korupsyon ngayong araw.
Mahigit limampu na mga O F Ws mula sa Israel nakabalik na po ng Pilipinas.
Ang pagpanaw naman ni Albay Congressman Edcel Lagman, isang malaking kawalan sa public service ng Pilipinas, ayon yan kay House Speaker Martin Romualdez.
At ang Brigada News F M Valencia at One Tahanan Party List, sinuportahan ng isang sikat na coffee farmer at coffee ambassador sa Bukidnon.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Biyernes mga kabrigada, huling araw sa buwan ng Enero ng taong twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, winelcome ni Budget Secretary Amenah Pangandaman ang naitalang five point six percent na economic growth para sa buong taon ng twenty twenty-four. Ayon pa kay Pangandaman mga kabrigada, bagaman hindi naabot ang target na six percent hanggang six point five percent para sa nakaraang taon, isa pa rin ang Pilipinas sa mga fastest growing economies sa Asia-Pacific region. Paliwanag pa ng kalihim, humarap ang bansa sa napakaraming hamon sa ekonomiya gaya ng sunod-sunod na pagtama ng bagyo na lubhang nakakaapekto sa paglago ng ating bansa. Sa mga susunod na taon anya, mananatili pa rin silang committed sa pagpapatupad ng mga priority programs kasama ng mga strategies na nakakaayon sa eight-point socio-economic agenda at Philippine Development Plan twenty twenty-three hanggang twenty twenty-eight. Sa pamamagitan daw ng ganitong mga hakbang, inaasahan na mas uunlad at tatatag ang macroeconomic environment na makapag-sustain ng progress patungo sa growth na hinahangad naman ng Pilipinas.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, U N Resident Coordinator and Humanitarian Coordinator in the Philippines, Gustavo González, nag-farewell call na kay Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nagpaalam na kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior si United Nations Resident Coordinator and Humanitarian Coordinator in the Philippines, Gustavo González, sa ginanap na farewell call kaninang umaga sa Malacanang. Nagsimula itong maging Resident Coordinator at Humanitarian Coordinator ng U N sa bansa noong twenty twenty. Pinasalamatan ni Pangulong Marcos si Gustavo sa maraming tulong na naipaabot ng U N sa bansa, lalo na noong panahon ng pandemya. Ipinunto ng Pangulo na kahit mahirap makatawid sa epekto ng pandemya, pero nalampasan ito ng bansa dahil na rin sa tulong ng U N. Samantala, nagpasalamat rin si Gustavo kay Pangulong Marcos sa pagtataguyod ng kanyang administrasyon sa pagtupad ng Sustainable Development Goals na naglalayong wakasan ang kahirapan, protektahan ang kalikasan at tiyakin ang kapayapaan at kasaganaan ng bansa. Ayon pa kay Gustavo, mananatiling malapit sa kanyang puso ang Pilipinas, lalo na't ito ang kanyang magiging huling tour of duty dahil kasabay ng kanyang pag-alis sa bansa ang kanyang pagreretiro. Sa loob ng apat na taon, pinamunuan ni Gustavo ang mga inisyatiba ng U N sa Pilipinas, kabilang ang mga programa sa pagpapaunlad, humanitarian assistance at pagpapanatili ng kapayapaan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, dalawang libong pulis naman mga kabrigada ipinakalat sa kilos protesta ng iba't ibang mga grupo laban yan sa korupsyon ngayong araw. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpakalat ng humigit kumulang dalawang libong pulis ang National Capital Region para tumutok sa mga lugar na pagdarausan ng kilos protesta laban sa korupsyon ng iba't ibang mga grupo ngayong araw. Ayon kay P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, ito'y para matiyak na magiging mapayapa at maayos ang kilos protesta. Nabatid na kasama sa sentro ng programa ng multisectoral groups ang People Power Monument sa EDSA kaninang umaga, habang mamayang hapon naman sa Liwasang Bonifacio. Ayon sa mga grupong lumahok, kinukundina nila ang lumalalang kahirapan sa bansa, mababang sahod, mataas na presyo ng bilihin at iba pa. Nanawagan din sila ng aksyon para sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte at prosekusyon ng I C C kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Senador naman, iminungkahing wag nang bigyan ng intelligence funds ang mga civilian agency.
Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iminungkahi ni Senator Ronald Bato de la Rosa na huwag nang bigyan ng confidential at intelligence funds ang mga civilian agency upang maiwasan ang anumang gulo or issue na maaaring magugat mula rito. Ang civilian agencies ay mga ahensya ng gobyerno na hindi direktang bahagi ng mga militar o pwersa ng law enforcement tulad ng ngalan ng Department of Health at Department of Education. Pero ayon kay De La Rosa, kung sakaling tanggalin din ang C I F sa mga security sector, ay tiyak na magdudulot ito ng malaking dagok na magdudulot ng pagiging incapacitated ng mga ito. Samantala, patuloy na iginiit ng senador na hindi pa rin dapat isapubliko ang naging breakdown ng paggamit ng C I F dahil maaari nitong makompromiso ang operasyon sa pagbili ng mga impormasyon para sa seguridad ng bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, nakabalik na sa bansa ang limampu't tatlong overseas Filipino workers or O F Ws at isang sangil mula sa Israel sakay ng Flight E K three three two na lumapag kagabi sa N A I A Terminal three. Mga kabrigada, agad silang sinalubong ng mga kinatawan mula sa Overseas Workers Welfare Administration or O W A, Department of Migrant Workers at Department of Health upang magbigay ng assistance. Ang mga nasabing O F Ws ay nakatanggap po ng financial at transportation assistance mula sa O W A at D M W, pati na rin ang iba pang tulong mula naman sa ahensya ng pamahalaan. At dahil dito, pinagtibay ng O W A ang patuloy na repatriation upang matulungan ang mga Pilipinong nais makauwi mula sa abroad.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, ang D A idideklara ang food security emergency. Yan po ay sa Pebrero four. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Natanggap na ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel ang resolusyon ng National Price Coordinating Council patungkol sa food security emergency sa bigas. Ayon kay Laurel, pipirmahan niya ito ngayong araw at idedeklara ang food security emergency sa February four. Makikipagpulong din ngayong araw ang kalihim sa N F A, F T I at Kadiwa kung paano ang gagawing rollout sa pagbebenta ng N F A rice. Kapag naideklara na ang food security emergency, sa February five sisimula ng pagbebenta ng mga stock ng N F A sa mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila sa halagang thirty-six pesos kada kilo. Ang mga L G U naman ay maaaring ipagbili ito sa mga pamilihang bayan sa halagang thirty-eight pesos kada kilo. Inaasahang makakatulong ang hakbang na ito sa pagpapatatag ng presyo ng bigas sa merkado at pagsigurong may sapat na supply para sa mga consumer.
In the heart of changing lives. Ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada umapila at nagbigay naman ng reaksyon sa Employers Confederation of the Philippines or E C O President Sergio Ortiz Luis Junior hinggil po sa panukalang two hundred pesos wage hike para sa mga manggagawa ng pribadong sektor. Ito'y matapos sa mga usapin sa wage increase. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Ortiz, sinabi nitong may epekto ito sa magiging resulta sa pagkawalan ng trabaho at pagtaas muli ng inflation.
Parusa yon dahil wala namang mga employer yung mga yon, mga informal market. Kung ako yung representative sa Kongreso ng farmer, representative ng, sa Kongreso ng uh, fisher folks, mga tricycle drivers, yung mga, mm. eh, wala namang employer yung mga yun eh. Eh, sino magtataas ang sweldo nila? Kawawa yung mga yon.
Ipinunto din ni Luis, mga kabrigada, na hindi lahat ng manggagawa ay makikinabang mula sa palisiya, kaya't kinakailangang timbangin ng mga mambabata sa mga posibleng negatibong epekto nito sa mas malawak na ekonomiya.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nagpahayag po ng pakikiramay si House Speaker Martin Romualdez sa pamilya at mga kaibigan ng yumaong kapwa niya mambabatas na si Albay Representative Edsel Lagman. Ayon kay Romualdez, si Lagman ay hindi lamang basta-bastang katrabaho. Isa niya siyang passionate at fearless na mambabatas sa Kamara. Kilala rin si Lagman sa kanyang matalas na isip at prinsipyo at malalim na commitment sa mga paniniwala. Ang pagkawala raw nito ay isang malaking kawalan, hindi lamang sa Kongreso kung hindi pati na rin sa Philippine Public Service.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Psychologist expert naman mga kabrigada, abay suportado raw ang anti-teenage pregnancy bill. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Suportado ng isang psychology expert ang pagsusulong ng Anti-Teenage Pregnancy Bill, kabilang na ang Comprehensive Sexuality Education na layong matugunan ang tumataas na bilang ng mga kabataang nagdadalang tao. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Southern Philippines Methodist College Psychologist President Professor Framer Melia, sinabi nitong mahalaga na maunawaan ng kabataan ang mga teorya ukol dito, kaya't dapat silang turuan ng maigi.
Ako naniniwala na kahit bata pa, no, lalong-lalo na kung gagamitan natin ng theory ni, ni Sigmund Freud, no, yung kanyang psychosexual theory, sabi niya merong uh, different stages ang mga kabataan, no? So oral stage, anal stage, genital stage, then merong latency, tas eto na yung talagang alam nila.
Naniniwala rin si Mella na ang edukasyong ito ay hindi lang tungkol sa sexual na aktibidad, kundi pati na rin sa tamang kalinisan at pangangalaga sa sarili. Dagdag pa niya, makakatulong ito upang maiwasan ang sexual abuse at teenage pregnancy sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Ansan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, nagpapatuloy si Senator Christopher Bong Go sa kanyang serbisyo sa publiko na ang layunin lang naman ay magbigay tulong sa mga mamamayan. Ito ay dahil sa patuloy niyang inisyatiba tulad po ng Malasakit Centers at Super Health Centers na nagbibigay ng serbisyong pangkalusugan sa milyong-milyong mga Pilipino. Kasama rin sa kanyang mga isinusulong ang pagpapabuti ng edukasyon, kalusugan ng mga kabataan at pangsuporta sa sports sector.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, hindi pa rin po nawawala ang epekto ng ilang weather system na siyang posibleng magpapaulan sa ilang bahagi po naman ng ating bansa. Ayon yan sa PAGASA, maaring makaranas din daw ng maulap na kalangitan na may kasamang mga pag-ulan ng bahagi po ng Cagayan Valley, Cordillera, Aurora at Quezon sa Northeast Monsoon. Apektado naman ito ang bahagi po ng Metro Manila, Rizal, Ilocos Region at Central Luzon, kaya't asahan ang katamtaman hanggang sa maulap na papawirin na may kasamang pulo-pulong pag-ulan at mga mahihina ring pag-ulan. Maliban sa mga ito, mga kabrigada, mararamdaman naman ang easterly sa nalalabing bahagi po ng ating bansa, kaya ihanda ang mga panangga sa ulan dahilan sa posibilidad ng pag-ulan.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa ating health news, ano nga bang mga bagay na dapat isaalang-alang sa pagpili ng paraan ng panganganak? Ang pagpili po ng paraan ng panganganak ay isang mahalagang desisyon na dapat isaalang-alang ng bawat buntis. Kasama sa mga bagay na dapat pagtuunan ng pansin ay ang kalusugan po ng ina at ng kanyang anak. Ang rekomendasyon ng doktor, ang mga posibleng panganib o komplikasyon, pati na rin ang personal na preference ng isang buntis. Mahalagang pag-usapan ito ng maayos sa inyong healthcare provider upang matiyak na nakakapili ng pinakamainam na paraan ng panganganak batay po yan sa inyong kalusugan at sitwasyon. Isa yang paalala mga kabrigada mula sa Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, hindi ho napigilan ni Rizel Zambrano, manugang ni Tatay Leo, ang kanyang emosyon habang kinukumusta ng uh, B N F M o ng Brigada News F M Valencia at One Tahanan Party List matapos pong may stroke si Tatay, walong buwan na ang nakakaraan. Kilala mga kabrigada si Tatay Leo bilang isang matagumpay na co- uh, coffee maker or coffee farmer at brand ambassador ng isang sikat na coffee brand. Maalala ho kasing inatake siya noong Pebrero ng taong twenty twenty-four kung saan na high blood at hanggang ngayon ay hindi pa magalaw ang kalahati nitong katawan. Ayon kay Rizel, mga kabrigada, hindi na kaya ni Tatay Leo ang pagkawala ng kanyang asawa dahil po sa cardiac arrest, kaya't nagka-stroke siya dalawang linggo matapos itong ilibing. At dahil dito mga kabrigada, nahihirapan pa rin ang pamilya sa mga gastusin para sa mga gamot at pangangailangan ni Tatay sa kanyang pagpapagaling. At bilang tulong, nagpadala ho ang Brigada News F M Valencia at One Tahanan Party List ng mga pangunahing pangangailangan tulad ng bigas, adult diapers at gatas. Lubos naman po ang pasasalamat ng pamilya Zambrano sa tulong na kanilang natanggap.
Daghan kayong salamat sa inyo, labi na sa Brigada News F M.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos-pusong nagpapasalamat at patuloy po ninyong uh, sinusuportahan ang programang ito para tayo ay makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.